Hi guys, dito ako sa ano ngayon, garage sale sa company na pinasukan ko. May garage sale kasi dito, may mga unit owner bintang mga gamit. Iba-iba yung mga gamit dito, may mga damit, sapatos. Itong sapatos to pang bata. Na bili ko to siya, bilhin ko na to. Ano lang naman to, 150, kaya binili ko na siya. Sobrang mura nito pag bibili mo sa labas, napakamahal. May pambata din ito, Nike, tag 150, tapos itong malaking sapatos sa versus 350, tapos yung balat 350 din siya. So marami kang mapili dito mga damit, may tag ano din 50, 100, depende. Ito maraming na namili. So hanap-hanap pa tayo dito. Magchimpo tayo ng medyo mura. So itong t-shirt na bili ko siya ng ano, tag 50 pesos. So ang ganda niya, mga branded ito siya. Gamit nga lang siya pero napakaganda. Ang dami pang sapatos dito. So may ano talaga dito, may pang matanda, pang basketball, mga damit, may mga damit pa dito. So depende na sa inyo yan kung ano yung gusto nyo dito. So ako kanina nakabili na ako ng ano, sapatos na pambata at saka mga t-shirt. So ito marami pa dito, mga pangbata na nga lang to. So mga ano to siya, mga branded na gamit to siya, mga damit. So ang dami nito, kaya kailang table na tayo dito. So ito naman mga ano, pang matanda na mga t-shirt, mga branded din. So tingin-tingin lang tayo. So ito lang nabili ko, t-shirt, sapatos. Saka mayroon ding ano. So ito rin sapatos, oh, ang ganda oh. Tag 1,000, may tag 1,200, may tag 700. So ito naman mga ano siya, mga damit din. So hindi naman lagi itong ano dito, garage sale. Sa isang taon, siguro dalawang beses lang ito mangyari. So ito oh, mga damit to siya. So ang dami namili dito. So hanap-hanap pa tayo dito, baka may mabili pa tayo. So dito mga damit, ang dami. Sapatos, ito naman mga pabango. So ang daming na ano, ang daming namili. Mga kasamahan ko sa trabaho dito siya.
Ano ma'am, Ito yung 3,000 ma'am.
Ito naman sapatos, medyo may kamahalan nga, 3,000.
Tapos ito, 2,000.
Tapos ito 2,000. So maghanap pa tayo ng medyo mura pa. Damit pang bata, ang dami din dito. So ano na, tama na to. Nakabili din naman ako ng mga t-shirt saka sapatos ng anak ko. So ito pambabae, tag 100 lang.